Halika na dito. Ito yung itim na itim. Wag mo nang anuhin yan. Hayaan mo na. Mahahaba yung mga lalaki. Pangitan mo talaga. Ito ay mga purong Belgian puppies. Puro sila. Natin to. Ito, lalaki. Oh, lalaki, siya, lalaki. Basta mahaba, lalaki. Laura. Man, deworming na naman po tayo ng ating mga pure Belgian. This is ang TV ni Nanah. Sila po ay 2 weeks na, kaya kailangan na natin silang i-deworm.
Maraming anak si
Kakagigil, oh, ay, gigil yan, oh. <laughs>
Pa napupunta si Chong Mujano rito at sabihin ko ba eh. Dami niyang anak. Malulusog pa.
Kailangan natin ng
Babae, lalaki?
Babae. Sa babae.
Ah, babae.
Ako cute nila, oh. Ako cute nila, oh. Nakamulat na sila. Sa 3 weeks, nakamulat na sila.
2 weeks yata eh, bago magmulat ng mata. Hindi naman sila makakalabas dyan at maano yan ang ano, mata-mata ng pagsabi sa kanila.
Kakagigil ang mga tuta. Ako'y makaachu, makaachu. Isa-isa na naman silang i-deworm. Update sa aking mga tuta. Uy, uy, meron na siya yun oh. Oo, mag-iisang buwan na po sila. Kaya yan, ha, babait nila talaga. Sila po ay may deworm. Ay, dyan, nana, ay Laura. Nanay, oh. Gagalit sa akin. Natapos na po ang deworming nila. Kaya, may meron na silang mga necklace. Kanya-kanya na sila ng necklace. Ito ay girl. Ay, si girl yan, oh. Si girl yan, oh. Si girl. Yan. Iba talaga ang Belgian Malinois, Malinois. At ano sila, mabilis sila magsipaglaki. Wala pa isang buwan, oh. Tingnan mo. Laura, ano ka na bait? Higa ka na bait. Dali na para makadidi yung ano mo. Mga puppies mo. Hindi po siya gasinong pumayat. Yan yung nanay. Kasi ang aking pinadedede po sa kanya ay atay ng ano, inihahalo ko sa kanyang pagkain, atay ng manok. Ngayon, ang pagkain niya ay lulutuin kong malunggay na may sabaw ng buto-buto. Buto-butong pork. Ito mga ano to, oh. Ayun. Nanay niya at itong tatay niyang itong makulit, oh. Ano? No, si kulit-kulit yan, oh. Laki-laki nito para itong si kabayong aso. Ang lalaki ng kanyang.
Dami, paa pa lang, kabayo na. Paa pa lang, kabayo na. Kaya sana magmana sa kanya ang mga anak niya. 3 weeks pa lang po sila pero ang lulusog na nila. Loobin, sila po ay makaligtas na yung 10. 12 po sila dati. Ngayon ay 10 na lang sila kasi nadaganan sila ng nanay. Kaya ngayon malalaki na sila. Hindi na dito natutulog yung nanay nila sa loob. Kasi nga, minsan gutom na gutom. Laging pagsampa ng nanay sa higaan, sila ay dedede agad. Kaya umiiwas yung nanay na. Ang dami. Gaganda nila. 5 girls and 5 boys nila. Sobrang lilikot. Natatae itong isa. Tatae siya. Ganyan na po ang ginawa ko sa kanilang higaan nila. O, karton na lang. Bakit karton? Kahit po ihian nila, matutuyo lang din. Kaysa yung dating ginawa ko ay sako. Hindi maganda ang sako pala. Mababasa lang sila. Tingnan mo po yung mga ihi nila. Mamaya yan tuyo na. Kaya ang ginagawa ko po, pinapatungan ko lang na lang ng pinapatungan ng karton. Kaya medyo malaki yung kanilang higaan. Ayan. Pag morning ay pag gabi po nandyan sila. Dahil kasi mainit, siguro yung naanan sila sa araw. Sila na yung kusang pumupunta dyan. Kaya ang ginawa ko eh, dinugtungan ko na yung bahay nila. Oh, talagang ano na yan. Mamili ka na kung gusto mo sa balkonahe o gusto mo dito sa ano bang tawag natin dito? Pinakamagandang ano nila kasi ano po dito eh. Mainit. Hindi siya kasi nung mainit. Higa na ba it? Nana, higa na, Laura. Lauri, higa na. At yung mga anak mo, oo, kanya-kanya na sila ng gugulo nila. Kanya-kanya na sila ng ano niyan. Basta na amoy na nila yung nanay nila. Nako, yan na sila. 2 weeks and 3 araw na mulat sila.
Iba po palang Belgian. Kakaiba sa lahat na katulad ni Nana na meron siyang mixed breed. Sila po ay puro. Itong mga Belgian na ito, puro ito. Hindi katulad yung isang aso namin na kulay. Nana! Ayun, ito. Itong isang aso namin ito. Si Nana, siya ay mixed breed po siya. Ayan, Dachshund, Labrador. Si Nana. Ito naman, si Laura ay purong Belgian yan. Dalawang yan. Purong Belgian yan. Kaya yung anak niya, puro na yan. Kanya-kanya na sila ng ano. <laughs> Meron silang laro, kagatan ng nguso. Ganda na ng tindig nila. Wala pa silang isang buwan. So ayan, maya-maya po ay pakakainin na natin sila. Yung kanilang nanay pala, para sila ay makadidi na. 1 month po, subukan namin na sila ay unti-unting pakainin ng lugaw. Yung dinikdik na didikdikin ko muna. Didikdikin ko muna yung tawag nito, dry food. Yung top breed puppies. Yun ang ipapakain ko muna sa kanila pansamantala. Ayan, ayan. Tingnan mo yung aking doggy. Ayan. Ganyan sila kababait. Ayan, chinuno ko. At chinuno ko yun, mama. Ayan. Alis ka na dyan. Kagulo na sila. Yan, chinuno. Alam mo, para kang may alagang asong kabayo. Ayan, umupo na siya. Oh. Sana ganyan kalalaki rin ang kanyang mga anak. Tingnan mo, kagatan na ng nguso yan. Oh. Di, kagatan na kayo ng nguso. Tingnan mo, malalaki na yung kanilang ano, talagang mulat na mulat na sila. Wala pa silang isang buwan, pero mulat na mulat na, kaya makukulit na yung mga yan. Sa isang buwan yan, bibigyan, kaanoan ko na naman sila na, ano, kaya makukulit na, oh.
<laughs> Ito ang gusto ko. Itim siya. Yung si Red. Kaya lang babae. Gaganda ng tindig ninyo, ha? Ha? At saka ganda ng tindig nila yan, oh. Oh. Sino matapang? Aw, aw siya. Aw, aw. Makikita nyo po na parang lahat sila ay itim, pero mamaya yan, mga 2 months daw or 1.5 months, magbabago na yung kulay nila. Katulad niyan ito. Parang nagiging kulay gray siya. Ang lalaki ng mga ulo. Wala pa isang buwan. Yan, kagatan kayo. Ayan. Ayan, oh. Ayan, sige, sige. Kagatan kayo. Kagatan nguso. Yan ang laro nila. Kagatan ng nguso. <laughs> Kagatan sila ng nguso, oh. At sa babait naman yun, oh. So, maya-maya, ang ating pangalawang kuha sa kanila.